Dito po. Ang sabi po nila, marami daw kwento nakakatakot dito. May mga paring pugot ang ulo, may mga duwendeng naglalaro. Natatakot po lahat ng bata. Hindi po namin alam ang gagawin namin para labanan ang takot na ito. Dito po, dito sa salamin na ito, may nagpapakita daw po dito. Ayan na. Anong oras na po ba? Titignan ko po sa relo ko. Mag-alas dose na po. Magpapakita na po siya. Magtago kayo! Magtago kayo! Magtago kayo! Magtago kayo! Five, four, three, two, one. Ah! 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 Ah!